Ting paniod to na sad, mga boys. Kuyog na sad ako mga patay gutom mga tao. Kay pulos mami pildero sa Lakers. Bordo imiron so nangita mi kananan nga makabarato rami. Timing kayo sa pagsuroy-suroy na mo di sa Sugbo kita mi og tuslob buwa nga unlimited buwa. Good for 200. Mahalag pila mo kabuok magtabang. Well, first time ni namo tanan mukaon og tuslob buwa. Pero in fairness, lami baya. So here we go.
Transition.
Ay located din siya sa IT Park. Kanam dayon entrance sa IT Park, kilid na naay mga stall nga tindahan, anha nyo makita ang John's Tuslob Buwa. Kay lagi first time namo, among gihasol-hasol ang mga tindero aning John's Tuslob Buwa. Kay nagpataka na lang daw mig timpla. Eh, patudo na lang mi sa tindero. Klaro kay sa naong sa tindero way salig sa nagluto sa amo ang Tuslob Buwa kay murag di kasaligan. Hay, sa wakas nakuha na jud ang zone pagluto. Pulos mga pinamay. So mga guys, habhab sa mi ha. Diri rang laay ang binayranay. Human na mi, thanks.